Sir, kahit 50 beses mong basahin yung 4,000 pages na yan, wala ka talagang makikitang blank sa GAA o sa General Appropriation Act. Dahil ang sinabi naman ni Congressman Ungab na malinaw na malinaw na sinusugan nino? Unang-una, ni Senator Bato. Pangalawa, nung Manuel na patawarin na natin siya dahil siya ay miyembro ng Alam Nyo Na. Pangatlo, si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. O, pang-apat, yung reporter ng UNTV na kumuha ng certified true copy doon sa Senado ng BICAM report. Hindi na po makakaila yan. Bakit? In-email po yan sa lahat ng mambabatas. So lahat po ng mambabatas yan, kung 330 congressmen and 24 senators, meron po silang mga kopya na soft copy ng BICAM report na magpapakita na at least 30 pages ang meron pong mga blanko. Huwag naman po sana isipin ng tao na mangmang ang presidente ng Pilipinas at hindi alam ang pagkakaiba ng GAA sa BICAM report.